Hi guys, good morning. This time guys, nandito tayo sa Carmen Planas, Borautan. Sa pinakadulo to guys. Ayan o. So tayo dumating kanina dito guys. Mga gusto palang pumunta rito. Ang pwede nyo lang sakyan ay papuntang Divisoria at baba lang kayo ng Carmen Planas guys. 1 daw to, 3.5 ba to sir?
3-5 tayo.
3.5 sir. Alloy daw oh.
Oh, 30, 30, pati Tay, 45 liters.
Ilang liters to sir? Ilang liters? 45 liters. Kaya kasama na yung bracket. Isang bracket lang no?
Pang P6. Pang P6 po yan tayo.
Labubu, yung mga mahilig pa sa Labubu. 150 to guys. Magkano ba yan? 150 pa rin yan din, no? Labubu nyo. Ayan guys. Oh. Pinagkaguluhan. <laughs> Sikat pa rin ba yan? May mga nagkukuha pa rin ng Labubu hanggang ngayon. So guys, so 850 lang daw to. Yung pang sa paa, sa talampakan. Pang massage. Oh, yung mga kwan mo, yung misa, 200. Yung guys, so 200. May wireless na kwan si kuya. Oh. Na mic. Kuya, magkano yung universal mo?
Ha?
Vlog po natin, okay lang? Okay lang yung vlog?
Oh, sige, sige.
Magkano po itong universal?
600.
800. Di ba ito yung kwan mo dati? <laughs> Nakaraan? Oo.
Yan, pagpiga na sa
Pampiga, di ba? Ng Diyos. Magkano ganyan niya?
100.
Sa'yo rin po yan?
Sir, sa kabila yan.
100 ta. Ang ganda rin. Ayan guys, 100 oh, pampiga.
Kunin ko na lang.
Ito dito. Ano kaya to? Ano to?
Pantato, pantato.
Ah, pang tato. Magkano ganito?
1, 2.
1, 2, isang set na. Ayan guys, oh. 1, 2 daw to. Pantato. Ayan. Yeah. Magkano naman ganyan siya?
Kaya, kwenta lang yan.
O, itong kwenta to guys, oh. Ay na lang magdagdag ng panya, pakpak, LC. Ito yan, magkano po ito?
70.
Wow.
Vintage yan eh.
Oo nga.
Wala na rin mabibili yan.
Ang tigas.
Collection na yan.
70. Tamiya to, di ba?
Oo.
Magkano pong ganito?
200 na lang yan.
Oh guys, oh, 200, oh.
Wala na, nabili. Isa lang tira.
Tamiya, oh. Mayroon pa palang natirang Tamiya, no? Guys, ang ganda ng ano, design. Tamiya. Ayan mo. Ah, ang daming tao.
Oo. Sobra-sobra, umaapaw na yung kwan mo ya.
Opo.
Ano nga ang tawag dyan? Scramble, ano? Ang bango. Ito ya.
Ah.
Magkano pong ganito?
1,000.
Isang set na yan? Yan guys, so, isang set na raw.
Yeah, ito, 400.
400. Pero pa, 400 ito.
1,000 yan.
Ah, ito, 1,000. Iba pala yan.
Oh, ito, 400. Bali, 1,400.
Ah, bali 1,400.
Ah, boss.
Yan pa rin ba yung dati, te? Yan pa rin dati? Magkano nga yan? 1,000? 1,000, guys. Yan mo yan, magkano? Pang-exercise? 100. Ayan, busy sila kuhan sa kakanin. Yung sound niya, yung dating 2.8 yan, guys. Ewan ko ngayon, binura na eh. Yung pan mo naman yun, electric pan.
Ano electric fan?
Yan po, oh, malaki.
Ah, oo. Working yan.
Working 250.
250.
Yan guys. Ayun na.
Wala lang likod.
Wala lang yung panglikod, ano, na cover. Sa inyo rin yun niya, yung kwan, yung parang really, ano yun, tawag doon, yung kwan ng gulong. Magkano ganun?
150 po lang po binibenta.
Oh, 150. Para saan yan sa kwan? Sa e-bike?
Sa, apo, e-bike.
E-bike, oh. Yan guys, parang e-bike daw. Sige po, salamat ya. Ay, yung kwan mo na yan, helmet. Ay, yung kwan pala, headphone. Magkano ganyan?
Headphone, mura lang po yan. 10 piso dyan yan.
Ah, 10 piso, guys. Oh, may kwan siya, no? May sariling kwan. Ito, magkano po ito?
30 lang po.
30. Ayan guys, so 30. 30 to guys, so. Kuhanin ko to ya, ha?
Sige po.
Magkano ganyan niya?
Yan.
Hinihintay ko silang makaalis bago ako nakatsyempo na umalis ng bahay.
Yan, bag mo.
150.
Balak ko nang
150.
Yan.
Tsaka ito.
bumalik sa may tabing ilog, pinunta ko noon para magbaka
Yan, tatlo yan eh.
Ha?
sakaling makikita ko ang babaeng nagligtas sa akin.
Eh, nasa isa.
Magkano ganito?
Ha?
Gusto ko siyang makausap para makapagpasalamat
Magkano manika mo?
Eh, nasa na isa?
man lang at makapagtanong na rin kung paano niya nakuha ang mga damit ko. Ilang sandali pa ay
Benta ko to 150.
Yan,
hindi ako nabigo nang
Yan.
150 guys, oh.
makita ko ang pamilyar na figura ng babaeng naglalakad sa tabing ilog.
Tama to. Yan guys, oh. Sige, muna.
May pasa itong bilao na naglalaman ng binilad na karne.
Ah, ito yung beans na pula, ano?
"Miss! Miss!"
Ano, kinakain na lang to?
tawag ko sa kanya.
Ready to eat na to?
Already.
Lumingon siya noon sa akin.
Guys.
Mapalitan parang tumalon ang puso ko ng mga sandaling yon nang sa wakas ay nakita ko na ang maliwalas at maamo niyang mukha.
Beans, 150 yun guys, yung tatlo, oh. Yeah, salamat, ah. Golden.
Sa ganda niya ay parang pwede na siyang isali sa isang Pero ang ipinagtataka ko ay agad siyang nag-iwas ng tingin nang makita ako at natatarantang naglakad papalayo.
Hindi kuryente.
Sa kagustuhan kong makilala siya ay sinundan ko siya sa paglalakad.
Hindi kuryente. Magkano ganito nyo?
Nagpamana na ako nang naabutan ko siya.
Kuya.
Napakabilis kasi niyang maglakad at parang hindi man lang nakakaramdam ng pagod.
Yan, magkano po ang ganito?
Pasensya ka na, miss.
100.
Huwag kang matakot.
Panghilot, ang pang massage ano?
Gusto ko lang magpasalamat sa'yo.
Sa leg.
Saka para makipagkilala na rin kung okay lang.
Okay, guys, 100 oh.
Papa Dudut, hindi ko alam kung saan ako kumuha ng lakas ng loob nang sabihin ko yun sa kanya.
100. Ito po magkano? Yeah.
Napakamot na lamang ako ng ulo, dala ng matinding hiya.
Okay guys, so medyo busy lang sila.
Parang lulubog na ako noon sa kinakatayuan ko nang titigan niya.
Hindi natin matangan. Sige.
Hindi ko rin inaasahan na makikipag-usap siya sa akin.
Hindi tayo nakapag-thank you. Busy kasi sila. Ayan, mga use. Mga second hand. Ay, sorry po. Mga second hand. So tayo dito tayo bumili ng may hood. Hello. <laughs> Sombrero, kuya. May BL to ah. May BL oh, 20 lang. 20 lang yung BL guys. Oh. Oh. Magkano ang chandelier? Ay, 1,000 guys oh. Lilinisin ano? 1,000 guys. Chandelier. Salamat po. Ito yung bag na 100 at saka 250. Init. Hello. Silong na ako. <laughs> Ito yung 100, di ba? Yung malaki, ah, 150. Saan yung 250? Yung medyo malalaki. Ayun, yun pala. Oh. Guys. Ah, init. <laughs> Sige, salamat ah. Ah, si Kuya, diyan pa rin. Dito tayo kumuha ng kwan, bumili na. Ay, saan ba yung bumili tayong battery? Ah, dito yata yun.
Saan yung pakpak?
Needles.
Sa orasan kanina. Kasi babo ng orasan.
Ang laki oh. Magkano po ang ganito?
Yung pakpak ng clip pan meron.
Mamaya na tayo mag-usap.
Ilagay ko doon eh, pakpak ng clip pan. Sino nagkalas yung orasan?
Yan, mamaya lang.
Magkano to?
Dahil sa ganito ya, sa karayom ya.
Magkano karayom po?
Sa boss, 10 na lang sa'yo.
10 na lang. Sige, bilhin natin yung karayom. 10 daw ang karayom.
Tama.
Ayan guys. Dalawahin ko na ha. 20. So yun guys. Yung ganito magkano pala?
Sa boss, 20 yan boss.
20.
Isang balot.
Isang buo na to.
Tapos na.
Isang bugkos na.
Kaya tanggal lang. Yan, 20. Pag tatlo, 15 isa. Pag tatlong balot, boss, 15 isa.
Ayan. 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 Sana isa?
Sa boss, 15 isa, boss.
15. Pwede itong dalawa lang. 15 isa. Yun guys. Paninda natin yun.
Yan, te, pangkuto yan, te. Yan, o. Langis. 30 lang, 2.50.
Ito pa, 13 na. Okay. Yun guys. Bumili tayo. Salamat po. Shout out kay Kuya.
Ha? Wala po eh. Kabila ko meron. Kay Chris, sa tol.
Herbal. Ayan guys.
Parang yung birthday ni
So doon tayo dito sa pinaka-unahan ng guys.
Doon ako pinadaan ni Ana sa likod ng bahay nila para hindi makita ng
So yan yung situation.
20 guys. Oh. Tatapaludo to eh. Para hindi tumapon yung kwan. Hindi mapunta sa likod mo yung mga kwan. 20 daw po yan. 20. Yan. Hindi pa natin kailangan siguro yan. Thank you, ya. Ah, kuya. Mat guard ba tawag dyan? Ito naman yung mga itlog na pula. Ate, oh. Hi, hello. Magkano nga ito itlog mo na 10, ano? Bili tayo nito, guys. Ano yan? Yun guys, bumili tayo ng 5 pirasong itlog na pula. Pero dinagdagan tayo ng isa. Ito naman mga second hand din na kwan, na mga cellphone guys. Oh. Dito tayo. Bawang 1/2 50. Oh, meron pala dyan soft drinks, oh. Magkano ganyan, kuya?
150 daw.
150. Ah, okay. Mga second hand guys, oh, na mga gulong. At sa mga spare parts ng mga ito, ng mga bike. Magkano ganito po, kuya? Ah, wala. 1.5? 1.5 daw guys, oh. Sama na tinidor. Sige, thank you.
So guys, oh, 250, 200. Pa itong stainless nila, oh. 380 tapat na. Lang kay kuya yan. Kaya tanong lang po, magkano yung kwan? Pang welding po ito, no? Magkano ganyan? 1.5 na to guys, oh. Maliit lang siya. Hand carry, pwede. 1.5. Ito, yung bike naman ay 6,500 for sale. Ayan. Dito lang yan sa bungad guys, sa tapat ng video dito sa kwan. Salamat po ay. Ha? 800 guys, so patungan ng gulong ng mga malalaki na siguro mga sasakyan, ano, mga gulong ng sasakyan. 800. Dito pa rin yung kwan ni kuya. Yung mga second hand ng mga tools. Kasi doon dati siya sa kwan yan eh, sa labas. Ngayon nandito siya sa medyo loob. Ah, iba na naman. Magkano, ano to ya? Di ba kwan yan? Charger? Battery pack charger? Pang radyo? Pang two-way ano? Ayun guys. Pang two-way radio yan. Battery pack niya. Charger yan guys. Battery pack charger. Sa mga two-way radio. Ito naman kay kuya. Kung saan tayo bumili ng sapatos. Kay Bossing. Hi. Good morning. <laughs> May for sale guys oh. 17K.
Alright, alright.